Eh, yung 4 na araw, anong ginagawa nyo?
Kapitid eh.
Ah, naghahanap kayo na kung saan may pagkain.
Hindi. Alam na namin may kalinga, may Batang
Oo.
Oo, totoo yan.
Quiapo.
May listahan talaga sila.
Biyayang Bigas on Wheels.
May anak po kayo?
Tatlo.
Tatlo. Saan probinsya po? Ilonggo kayo. Tingari ka ni.
Sa mga anak buhay,
Ano po ay? Matagal na po kayo dito? 5 years.
sa trabaho, padala ko sa anak.
Kayo pa nagpapadala sa anak niyo sa Iloilo.
Yung may bunso pa ngayon nag-aaral.
Nag-aaral.
Yung dalawa tapos.
Saan naman kayo dito naka-standby?
Santa Cruz.
Santa Cruz naman kayo.
Diyan ako registrado ng Santiago. Dito sa Pagkita lang ako.
Rehistrado ka naman sa Bangketa lang.
Dahil po paano.
Mahal din, ano po. Magkano kinikita nyo sa pangalakal?
Hindi ako nangalakal, yung naugas ng plato.
Ah, dishwasher kayo.
Sa kantin. <laughs> Pero ano lang, 3 times a week.
Kantin.
Sa isang linggo.
Eh, yung 4 na araw, anong ginagawa nyo?
Kapitid eh.
Ah, naghahanap kayo na kung saan may pagkain.
Hindi. Alam na namin may kalinga, may Batang
Oo.
Oo, totoo yan.
Quiapo.
Oo.
Banang kaya po sa San
Alam na namin.
Oo, alam na nila yan.
Sebastian, sa Malate.
Ah, hindi na ako makapag. Saan sila?
Oo, meron sila, no?
Pangalan kami.
May pangalan kayo doon.
Kasi iniikot ko rin yan eh. May listahan talaga sila. Oo.
Yan ang karna.
Ah, so dishwasher pala kayo.
Ah,
Matumal na rin ngayon yung ano eh.
Yung wala din.
Minsan wala rin.
Magkano kinikita niyo sa pagiging dishwasher?
50.
350.
350, 250.
250.
Libre kain na po yun.
Libre kain.
Ilan? 3 beses.
Hindi, ano lang, yung kape lang sa umaga, panangalian. Paghapon, take out mo lang. Pagkain.
Ah, isang meal lang, tapos dalawang merienda. Tumayo pa kayo dito.
Eh, hingiin natin sila ng mga damit din, ano?
Siyempre dito, madali ka makaano ng...
Salamat ate, ha?
Salamat, sir.
Oo.
Ah. Thank you.
Sige po, ha.
God bless po.
Thank you, sir.
Ito po. Pagsahin na kayo.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.